Magdaan muna kami dito. Dali lang ha. So ito pala yung meron na pala nakabalot na oh.
Ayan, Kailangan mas
Dali lang. Anuhin ko muna. Tingnan ko muna. Ano yun? Ay, ito rin yung tuta oh.
Ano, may mga flavor ko din.
Yan.
Ilang piraso lang. Pag 10 ang isa, 40 yan, 90, 90 pesos.
Ah, grabe. Ito pinag-ano na talaga yung andito na pala lahat at saka nakabalot na siya.
Kaya nga sa
Yun yung kinano ni Tita Lai eh.
Hmm.
Yun po ba?
Pero isda, ay ano yun isda?
Tapos
Ah,
Eh, lagyan lang nila ng ano, yung flavor na ano.
ito yun to, yung binili natin kahapon.
20, ano lang gramo to?
Ilang grams?
Ah, mas mahal gani. Mas barato.
Ha?
Mas barato pa nila.
Oo, yun. Oh.
Yun yung kay Ate Mike
Yung labahita.
Masarap yun sa munggo, oh.
Yan, labahita.
Yun yun. Hindi ako makadala niyan to. Ang laki-laki, hindi ko na kaya. Ay, yung ano, paano to? Makakaya mo yung, kasi buto.
Ayan, yung buto niya lang. Yung buto lang, yung laman tinanggal. Parang chicharon siya.
Ano siya, ma'am, ng boneless sapsap. Lima, ma'am, mo. Dili mo ba? Dili mo mo. Ito, lima. Yes, sir, ma'am.
Tapos paano to pagluto niyo?
Prito pa rin. Piprituhin.
Ah, okay.
Ano to? Buto ng sapsap? Sa sapsap ito?
Hindi, sir, nang yung sila Baguio.
Ah.
Ay, oh, grabe, oh.
May ano man na. Madami na siya. May less. Dito kami parati bumili.
Dito?
10 pesos per pack. Yung nagpapadala si Tita Lai, dito ako bumibili sa kanila.
Wala pa ako na... Dito? Oo, kasi nakapak na siya eh.
Dagdagan ko yung sa 1,000 lahat.
At saka ano to yung...
Mag-try ka kaya niyan, magdala ka. Yung may ano, may flavor.
May ano na, ano nito, ano yung flavor nila?
Tocino, tsaka tapa yung isa.
Pero ano siya?
Ata ito, ata yung tapa.
Tocino yung red.
Tocino.
Hindi ba masusunog agad to pag mag ano to? Yung
Ma'am. Ito, oh, assorted lang kung gusto pang pasalubong.
nakaano sa
May ganito.
Ano, gusto mo mag-try ng tocino?
saan na yun?
Ano lang yan dito, mabilis ang luto.
Ah, pero mantika.
Sabi mo mamaya ka na Sabihin mo na lang,
Balik man tayo dito.
Ah, sige pala.
babalik na lang kami.
Nang, mabalik lang kami ha. Okay, ma'am. Oo. Oo, sige ma'am.
Baka magamoy sa sasakyan.
I-vacuum lang.
Ako ang baba.
Tita! Bao, pag ano. Pa-vacuum seal. Pero mas ano gid ma'am, mas ano gid.
Ah.
Balik lang kami mamaya. Tapos bigyan mo ng discount.
Oo, sa discount ko 10 pesos per pack. Ah, di ba?
Mahilig ka sa discount.
Siyempre.
May discount kami mamaya dyan. So, alis muna kami, alis muna kami. At kailangan ko rin din na basta dito kami mamaya bibili. Ang init-init, guys. Ang init-init. So, ito na, dito na kami sa sasakyan. Ah, sakay na kami, guys. Uy, akyat ka na. Ay, ito na, oh. Hindi na, okay lang yan. Ha?
Bakit ka nagpalit ng piso ko?
Eh, oo nga, nagpalit tayo. Super init talaga, guys. Pero sige lang, basta. <laughs> Oh, ano. Tayo, guys.
Kumakapit yung amoy ng mano, no? Kahit lumapit ka lang.
Hindi, babalutin ko naman yan ng ano eh. Babalutin ko.
Newspaper.
Yung newspaper. Babalutin ko naman yan.
Huwag ka may ano ka na kamay.
Oh. Teka, teka, teka. Daw muna ako sus aragay. Ginoo.
Ano ba yun?
Oo na. So,